At ganun. Magkalayo ba talagang Lunes tsaka Biyernes? Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, limang araw. Pero pagdating ng, sa, ng Friday, may bilang ka hanggang Monday, apat na araw lang. Friday, Saturday, Sunday, Monday. Hindi eh, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Sabado, Linggo, Lunes. Huwag ka na yung ano yun. Yung kalendaryo. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Tapos, pagdating ng Friday hanggang Monday, ay na, tanongin mo nga si kuya. Ginagawa ka?
Hmm. Bakit? Video ka pa.
Papatulong sana ako.
Nang?
Hindi ko kasi alam ba't ganun. Yung Lunes hanggang Biyernes.
Hmm. Bakit? Ah, ah, video yan?
Yung, oo.
Oh. Ano? Lunes hanggang Biyernes.
Oo. Tignan mo kasi yan, yung kalendaryo. Oo.
Anong problema mo dyan?
Ay ano, problema ko kaya no, yung Lunes hanggang Friday, bilangin mo lima. One, two, three, four, five.
Two.
O limang araw.
Oh.
Eh, pag magsisimula ka naman ng Friday, one, two, three, four. Apat lang.
Oh. Ngayon?
Anong, magkalapit mo, magkalayo ang Lunes tsaka Friday?
Magkalapit. Magkalayo.
Oo, di ko alam. Tapos, ganun. Parang, kulang nung araw.
Ano? Ano?
Kulang, kulang nung araw.
Putang ina, ba't pati yan pa problema? Putang ina, ba't pati yan pa problema? Okay nang ina mo talaga nun.
Sino ba gumawa ng kalendaryo? Bakit wala ang ano, wala.
Ganun talaga yan eh. Ay, okay na naman. Ay, okay na naman. Doon ka na nga.
Alis na nga ako, sungit mo naman.